Malinaw naman. Kanina nag- nag-live ako. Ito yung mga busy-busy yung mga tao. Ayan, oh.
Oh, that one, the Indomie.
Hmm.
<laughs> Yes.
Yeah? Oh,
Hi Rashida! How are you?
how are you? I'm cleaning here.
Your happy birthday! You're so gorgeous for your birthday.
Yeah, I don't understand. My happy birthday.
Yeah, your birthday, you were...
Finish already birthday, Rashida.
I know, I saw the picture.
Khalas, for me.
I told you.
Ay, ay, sorry, sorry, sorry. <laughs> Hindi sila. Itong host namin, ang liit-liit na, hindi nakapagbili ng panibago. Ay, na, ay, sorry, <laughs> sorry, Rashida.
Yeah? You close for me? Yeah. What is the one, the hose? Because I first removed the water. Give give me. Outside.
Malinaw naman ate pag hindi naka-live. Sa pag nagla-live lang ang ano, malabo. Against the light ba o hindi? Basta pag na, pag naka-live ako malabo siya. Malinaw naman nung nirecord ko lang, malinaw naman siya. Mayroon siyang parang fog na ano. Ang ganda ng gate oh. Diba?
Ito mangga, oh, kita mo yan. Sana next bunga, marami na. Paano magdami na lumiit ata?
Sabi nung, sabi nung pinsan ko, minarkot daw ba yan?
Wala. Wala, hindi minarkot yan.
Kasi,
Oh, kita mo? Hindi minarkot yan.
kaya nga. Dapat tinabi mo yung mga buto para itanim natin.
Ayun lang. Manipis kasi, parang ano, parang hindi makatubo.
Ah.
Parang nipis, parang papel.
Eh, paano mo itinanim dyan? Binili nila yung ano, puno.
Parang, hindi. Liso yan. Gin, sin, ano ko, mina, nilagay ko ba sa, so ano, yung maliit na ano siya, tapos lumabas siya. Galing pa yan doon sa bahay na mal, luma.
O, kaya nga, da, di, dapat nga tinabi mo nga yung buto ng bunga.
Oo nga, ang bunga niya nga, iba ang buto niya, hindi tulad nung buto na inano ko. Kasi first fruit pa, parang ano siya, makasusunod.
Oo. Bigyan mo ako.
Sabi ko nga, wow, nakaano pa. Sabi ko, ito, seven years. From now, seven years, ana, may fruits na. Wow! Akala ko yung nakita ko yung mga fruits niya. Sabi ko, biro lang to. Parang ano lang yun ba? Yung ano lang siya ba? Yung parang ito, ito, namumunga siya lahat. Hindi namin nakain, na, na ano lang. Ayan lang siya.
Purak?
Yung kiwi, karong kiwi-kiwi. Ano, ano yan?
Purak? Napupurak?
Ano yan? Kanang, sana, anong tawag ba yun? Manang, pig, pig, ah, pig, pig roll? Pig, ginagawang pig roll?
Oh, ayan, sabi ko, ah, ano lang tong mangga na to. Ano, ano lang ako nito, di ba prank lang. Wow! Eh, sabi ko nga, ito, ito, kasi ang yellow na maliliit ba doon, ang bunga niya. Ito, prank lang to. Hindi to, mag-ano to, sinabi ko kay Dana, hindi to mag-ano tong mangga na to, mag falling down to siya. Wow, nako, ang, ang ganda pala.
Laki ng ano, te.
Rashida, come here. Unahin muna natin dito, Rashida, come here.